So guys, yan nagawa ko ng bubong dito sa bubong. Kahit artist itong mga yero ko, wasak na ako. Bumili ako sa 10 piraso para palitan ko sila kasi medyo sira na sila eh. Kaya ginagawa ko, kaso nga lang medyo mainit na kaya bababa muna ako. Mamaya lang hapon ulit ako aakyat. Sobrang init na. Pero bulok na bulok na siya. Ayan. Talagang bulok na. Talagang papalitan na talaga yung bubong namin kasi tagal na ito eh. Kaya pinalitan ko na siya. Pinalitan ko na siya ng 10 piraso para okay na pagdagdan. Kaya medyo okay na siya. Ako na lang gumawa. Kasi wala namang manggagawa eh, kundi ako na lang. Kaya ginawa ko na ito para pamamaya. Dalawa na lang ikakabit ko, apat. Apat na lang, malapit na naman matapos. Kaya kaya ito maghapon. Yan. Thank you guys. Salamat. Bye.